Isang mapagpalang umaga po sa inyo mga sisikoy ngayon. Today's my vlog. <laughs> Ayan, welcome back pala. Welcome back sa aking channel, SissyBeth Fellizar. Today's my vlog ay 9 years anniversary ng aming church, Blessed Hope and Savior Jesus Christ Church dito po sa Taytay. Ayan, dito po kami. Ayan, ayan po ang aming bahay-sambahan, ayan, home church. <laughs> Pero meron na po kaming daughter church sa Angono na kung saan kami po ang namamahala ng aking asawa. Kaya, mga sisikoy, tara! Samahan niyo kami sa aming anniversary. Hi! Good morning! Andito na mga danceret. Good morning, good morning.
Morning po.
Good morning. God bless, God bless.
Simula ang best.
Ha?
Charis lang.
Ganon? Morning. Oh, sige.
Gaganda naman ng mga dalaga.
Oh, di ba?
Practice daw
Gaganda.
Tara, practice.
Diyan na muna kayo, ha?
Magkalat ha. Sama-sama kayo. Asa yung mga lalaki? Wala.
Ando sa loob, te.
Ah, pumasok na Balik-balik muna kasi maputik.
Oh, pinasok ko na.
Diyan muna sila.
Oo. Oh, sige, mag-practice muna kayo mga anak. Yan. Aking mga alaga.
Kuha kayo sa upuan. Para patuhan ng set.
O, yung mga paan, sapatos niyo, maputikan kayo. Diyan na lang kayo, doon na lang kayo, ah. Doon na.
Masikip daw dito. Buhatin natin siya. Yes.
Ayan. Ayan, diyan na lang muna. Ayan. So, nag-brown out mga sisikoy. Brown out, tingnan mo naman. Madilim. Bakit may fuse na ano? Oh my God. Oh my. Hello. Brown out kasi. Brown out mga sisi. Mukhang may bagyo mga sisikoy. Ayan. Ano, mahangin. So, ito mga pogi.
Buti alam ko yung sa akin.
Sinabi, pinakilala sa akin ni Jojo. Dito lang ang sabi lang. Pastor ano?
Pablo.
Halika, halika.
Halika, halika. Coleta. Coleta. Coleta C-O-L. De Leon. Sa Cuneta.
So, dumating na po yung ating food pack.
So, hindi pa kami nakakapagsimula, mga sisikoy, kasi pumutok yung ilaw sa mains. So, aanuhin pa ng Meralco.
Hindi, ano na, nirescue lang.
Nawalan po kasi ng kuryente, naputol yung wire sa pinang wire ng church namin, eh 9th year anniversary namin.
Anniversary. Sino bang excited? Amen. For so long, for so many years, we are now here on our 9th year anniversary. Kaya po maraming maraming salamat po sa lahat po ng nandito, sa lahat po ng dumalo, mula po sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Maraming maraming salamat po sa pagdalo at salamat din po sa paghihintay. Sinabi nga po ng ating butihing pastor, salamat po sa pagtsatsaga at pagtitiis ng konting oras lang para po masubaybayan po natin yung ating 9th year anniversary.
Ubos ang kainan, mga sisikoy. Tapos namin kumain. Katatapos na namin kumain.
Ating offering para makapag-humingi ng salita ng Diyos na manggagaling kay ibibigay. Yan natin, ganun ba? Sige, tatayo ka ulit. Yan.